Hello mga tol, magandang araw nga pala sa atin lahat. For today's video mga tol ay mayroon tayong i-unbox na damit or pantalon na binili natin sa Lazada. Yan. Titingnan natin mga tol kung efficient ba or maganda ba yung quality ng pantalon na binili natin sa Lazada, kasi pag maganda, bibili tayo ulit. Mga tol, kaya ako bumili ng pantalon sa Lazada dahil hindi ako nakakagala. Isang dahilan dyan dahil tinatamad akong gumala. Lalo na pag yung sadya ako ay kukunti lang. Kapag kasi ako gagala, kapag marami akong sadya, para isahan na. Kaya mga tol, huwag natin patagalin pa, bubuksan na natin ang ating unbox. Dalawang purpose ng pag-unbox natin ito mga tol, para ma-review din natin, or kung halimbawa na mayroon siyang sira o nagkamali ng padala ng parcel, eh pwede natin siyang i-return kasi mayroon tayong ebidensya ng video na nag-unbox tayo ng parcel or nag-unpack. Unpack. <laughs> Unbox. Mabilis natin siya unbox, pupunitin lang. Yan. Tapos ito na. Charan! Oh, ito yung binili nating pantalon. Sana magkasya to sa atin mga tol. Ang size ng bewang nito is nasa thirty-one. Kailangan pa pala butasan dito kasi di wala pang butas. Kaya isukat natin nakaganyan. Sakto lang mga tol yung pantalon natin. Kaya itry natin sukat. Ayan na mga tol, nasukat na natin yung pantalon. Hindi nyo nakikita yung buo yung katawan ko dyan. Sakto lang mga tol yung pantalon na nabili natin. Hindi naman siya masyado mataas. Hindi siya masyado mahaba. Sakto lang yung nabili natin. Kaya mga tol, sakto din yung pinili ko ng pantalon kasi ayaw ko na masyado makapal na pantalon. Kaya hilig ko sa mga ninipis kasi tamad ako maglaba. Kaya mga tol, isa itong big like. <laughs> Like na lang tayo mga tol kasi ito yung pinakagusto ko na pantalon. Pero mga tol, yun sa video sa Lazada, nababanat siya. Pero dito sa actual na binili natin siya, hindi siya nababanat. Ang sabi dun mga tol is stretchable, pero hindi naman siya na-stretch. Tingnan niyo mga tol ha, babanatin ko. Oh, di siya nababanat na maayos. Nababanat siya konti, pero konti lang. Hindi talaga siya masyadong stretchable ng stretchable.
Siyempre, nasa murang halaga lang naman to. two hundred twenty-three kasama na shipping fee. Pero one eighty-five lang talaga to. one eighty-five, ganyan, presyo niya. Maraming salamat mga tol sa panonood ng ating video at sana ay nakapag-subscribe na kayo sa ating channel at i-hit yung notification bell para updated kayo kung mayroon tayong mga panibagong video at mag-comment na rin kayo sa baba at mag-share sa inyong mga social media account para makapanood din yung iba sa atin.